What's up guys? Announcement. Another uh, complaint, another day. So ngayon mga kabay, uh, may babantayan tayong isang bahay kasi ilang beses na nangyari to eh. Ilang beses na nangyari na may ano daw, may tao doon sa may bubong nila. Uh, kasi yung may dalaga dyan na ano, uh, may dalaga dyan mga nasa eighteen or seventeen years old ngayon. Uh, may ano raw gumagapang doon sa may bubong. Uh, di natin alam kung ano yun, kung tao ba or ano. Uh, ilang beses na nag-complain doon sa amin sa gate. Ngayon mga kabayan, bantayan natin to. Kasi kagabi uh, mga alas diyes daw, uh, may gumapang na naman daw doon, may umaapak sa may yero nila. Pero alam ko uh, baka nandyan, nandyan lang yung ano, uh, ano uh, yung suspect kasi may mga kasamahan silang lalaki dyan eh. Isang dalaga at saka isang may-ari na ano, uh, may-ari ng bahay, medyo maedad na. Pero yung bata, kutob ko lang ha, na parang ano, uh, pinag baka pinagnanasaan nila. Kasi may tatlong lalaki sila na nakatira dyan ay galing probinsya. Uh, itong uh, na, may-ari ng bahay, bali kamag-anak nila. So ngayon, so ngayon mga kabay, babantayan natin yan. Mahuli din natin yan. Mahuli din natin kung sino yan. Kasi may suspect ako eh. Pero di ko muna ibunyag sa inyo dahil yun na nga. So mga kabay, andito tayo sa ano, sa may malapit sa guardhouse ko, pero andito tayo sa ano, matanaw sa andito tayo ano, sa matanaw lang natin yung ano, matanaw lang natin yung bahay na sinasabi nilang may tao daw pagdating ng alas diyes dahil gumagapang daw, tumatalon daw, dumadaan sa poste. Itong bahay mga kabay, oh. Ito. Yan. Yang bahay na yan mga kabay. Yan yung ano natin, antabayan natin. Yan yung babantayan natin talagang kung talagang may tao siya. Kasi dyan banda na ano eh, alam ko dito banda yung may bintana dyan. Andyan yung ano, yung dalaga na ano, ah, nasa eighteen years old. Ngayon mga kabay, maya maya mga alas diyes kasi bukas pa yung ano eh, bukas pa yung tindahan. Malapit lang yung tindahan dito, ituro ko sa inyo yung tindahan. Andito yung tindahan mga kabay.
Baka uh, pagdating ng ano, pag close na yung tindahan, baka doon siya ano, doon siya ah, gagawa ng ano, gagawa ng kabalastugan. Yan, ito yung tindahan mga kabay. Yan tindahan yan ngayon. Antayin lang natin kung mag, antayin lang natin kung magsarado yan. Tapos ito naman yung bahay na babantayan natin. Ito. Yan. Yan yung ano natin, yung yan yung babantayan natin. Kung napapansin mo, may ilaw na yan dyan. Dati walang ilaw yan eh. Ngayon nilagyan nila kasi meron nga daw gumagapang, may tao nga daw. So ngayon, maya maya mga alas diyes i-check natin pag nagsarado na yung tindahan. Kasi bandang alas diyes magsarado na yung ano yung tindahan. Ito yung tindahan, oh. Yan.